Palagi po nating naririnig ang mga kaibigan natin sa Senado na paulit-ulit sinasabi po nila na ang mga problema ng ating bansang dapat bigyan ng solusyon ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo na ng bigas. I think the passage of the RTL, especially on the part of the Senate, is an important step for them to prove na sila din ay kaisa sa paggawa ng solusyon. Hindi naman pwedeng ang mga congressman at mga senador ay hanggang lang ho kami sa pag-point out kung ano ang problema at hindi po kasing dedikado sa paghanap ng solusyon. At we like to challenge the Senate to really put forth, help us put forth a good solution, which in right now the House is working on yung amendments to the rice tariffication law. Clearly, this would ensure that there's a built-in mechanism for competition, lalo na kung mataas ang presyo, andyan yung NFA para magkaroon ng access ang ating mga kababayan sa mas murang bigas. Alam ko na naintindihan ko kung saan nanggagaling ang ilang senador na may agam-agam tungkol sa mga pangyayari ng korupsyon sa nakaraan sa NFA. Ngunit hindi lang naman ang mekanismo para masugpo ang korupsyon ay tanggalin ang isang ahensya o isang function ng isang ahensya. At marami naman, at I'm sure Congress will not hesitate also to exercise its oversight functions over the performance ng NFA in this regard. Kaya nga ho, sana'y suportahan din. I hope that the Senate will join us in ensuring that, especially we have 3 more session days to go before we go on break for Sine Day. I hope that our senators, we appeal to their sense of empathy, no, sa ating mga kababayan in ensuring, ultimately, katulad yung sinabi ni DS JJ, this is really about making sure na may pagkain sa bawat hapagkainan ng bawat pamilyang Pilipino.